Mga ka-idol, may nag-aabang sa amin. May dalawang lalaki doon sa unahan, nag-light-light. Diyos ko po. Ay, naku.
Tutuloy pa ba tayo, te, or hindi, te?
Tuloy. Sige lang.
Baka mga masama yan sila, te.
Sige lang, sige lang.
Ay, okay lang. May mga vlogging kit naman po kami dala, mga idol.
Sige lang, mga ka-idol, mayroong dalawang, may mga lalaki nag-aabang sa amin sa daanan.
Tapos dalawa pa naman kami, mga ka-idol. Ang lalaki ng
Mga tao dun.
Bilis! Bilis! Kasunod sa atin, bilis.
May nakasunod sa atin dalawang tao, dali.
Dali!
So hello mga ka-idol, pauwi na nga kami ni Ira, mga ka-idol, at ginabi na nga kami, mga ka-idol. Ginabi na nga kami, pero nakapunta na kami sa aming kaibigan at huy, madapa tayo. Nakapunta na kami sa aming kaibigan, mga ka-idol, at ito na nga, hindi nakarating si Jacket. Uy.
May mga ka-idol, pauwi na po. Hindi ako makapagsalita kasi nagutom po ako.
Oo, mga ka-idol, huwag po kayo mag-alala, mga ka-idol, may pagkain po kami baon na ito lang yung baon namin, pero kahit papaano, mga ka-idol, okay lang kasi at least may makain kami dalawa at saka mabuti na lang at wala si Jackie dahil si Jackie mahilig yun manakot pag ganitong gabing-gabi na.
Oo.
Oo, kaya hindi po siya nakaabot, mga ka-idol, kasi hindi siya nakaabot kasi siguro may oh, Baka inaasikaso kaya kami ginabi na talaga kami dalawa.
Nagabihan na din po.
So, dalawa yung gamit namin na
Wala, may putik pala dito.
Dalawa ang ginamit naming ilaw kasi ang isa para sa aming camera at ang isa naman is para sa light.
Para sa
Okay lang, i-mute lang natin basta. Okay ra ta mag-istorya-istorya pero
Copyright din po.
Oo, pag may video okay. Copyright ka.
Mga idol, may mga aso po. Tumatahol na po. Habulin kami.
At saka pwede ka mag-video, pwede ka magsabi ng ano na, kunyari sa video na makaboses ka ng 2 minutes or 15 minutes. Tulad dito, magsabi ako tapos i-mute ko naman tapos mga 15 minutes magsabi na.
Nakakahingal, mga ka-idol. Buting may biscuit si Ate Ligaya dala dito kasi magugutom ka talaga, mga ka-idol, kakalakad.
Huwag po kayo mag-alala at may baon pa po kami. Idol ah, may nag-aabang sa amin eh. May dalawang lalaki doon sa unahan na nag-light-light. Diyos ko po. Ay, naku.
Tutuloy pa ba tayo, te, or hindi, te?
Tuloy. Sige lang.
Baka mga masama yan sila, te.
Sige lang, sige lang.
Ay, okay lang. May mga vlogging kit naman po kami dala, mga ka-idol.
Sige lang, mga ka-idol ah, mayroong dalawang, may mga lalaki nag-aabang sa amin sa daanan.
Tapos dalawa pa naman kami, mga ka-idol. Ang lalaki ng mga katawan, mga ka-idol. Tignan niyo.
Mga tao dun sa ano.
Ano yung dalawa mga ka-idol. Ito, mga ka-idol.
Ito na nga, mga ka-idol, ah, umabot na po kami dito sa may karsada po.
Opo.
At saka meron na po mga sasakyan na dumadaan. Yung nga lang po mga ka-idol is wala pa pong tawag dun, wala kaming masakyan kasi puno-puno na yung mga sasakyan po.
Masasakyan.
Kaya patuloy pa rin po kami.
May napara kami mga ka-idol pero andyan, dyan lang, hanggang dyan lang po daw sila.
Oo.
Sila pupunta dun sa aming pupuntahan.
Yun na nga. So ngayon mga ka-idol, naglalakad lang po kami. At dun sa likod po mga ka-idol, kung napansin nyo is may mga sakyanan na rin pero ang mga motor lang. Mga motor lang, wala talagang ano mga ka-idol, walang mga sasakyan na pasahero.
Yung dalawang lalaki ti, andun pati oh.
Kaya maglalakad.
Wala, nakasunod sa atin.
Hala. Hala, oo, bilisan mo!
Wala, takbo! Takbo!
Takbo! Dandan kami mga ka-idol. Mamaya na tayo.
Takbo! Takbo! Bilis! Bilis! Hindi na. Kasunod sa